Magandang araw po sa inyong lahat. Kung gusto nyo po gumaling sa pag-unawa po ng mga English na salita, maaari nyo pong pag-aralan itong tinatawag na causative verb na had. Kasi ang had po ay napakarami pong ibig na sabihin yan. At kung may mamaster nyo po ang had, marami po kayong magagawang English na sentences at gagaling po kayo sa pag-unawa sa English. Okay, pagdating sa mga salita na meron ang English grammar. Okay? So, ito pong causative verb na had. So, kasasabi ko nga lang po, marami pong ibig sabihin yan. Pero dito sa ating pinag-aralan ngayon, ang had po ay itatagalog po natin bilang pinahintulutan. Okay? Na gagamitin po natin ang had para masabi natin na yung ating pinag-uusapan ay pinahintulutan po yung kanyang kausap na gawin yung naturang aksyon. Okay po? So magbigay na po agad ako ng halimbawa. Pinahintulutan ko si Tarzan na gamitin ang laptop. Pinahintulutan ko si Tarzan na gamitin ang laptop. Pag in-English nyo po yan, yung pinahintulutan ko o yung pinahintulutan kong, pag in-English nyo po ay had. Okay? Tapos yung si Tarzan, i-English natin bilang Tarzan. Tapos yung nagamitin ang laptop, i-English po natin bilang to use the laptop. Pagsama-samahin lang po natin yung mga English na salita. I had Tarzan to use the laptop. Okay, yan po yung English para sa pinahintulutan ko si Tarzan na gamitin ang laptop. Okay? So kung mapapansin nyo, itong ating pinag-uusapan na ako o ko ay yan yung nagpapahintulot dito kay Tarzan na kanyang kausap na gamitin itong laptop na ito. Na halatang halata na ang may-ari po nitong laptop ay itong pinag-uusapan natin na ko o ako. Okay po? So kasasabi ko lang po, itong pinag-uusapan, siya yung nagbigay pahintulot. So itong I, you, we, they, hanggang kay Mario, yan yung tagabigay ng pahintulot. Tapos para makapagbigay po tayo ng ideya na patungkol sa pahintulot, gumamit po tayo ng salitang had. Okay po? Tapos yung binibigyan ng pahintulot po ay ito. Itong me hanggang dito sa si Tarzan. Tapos ito pong nasa pinakababa, yan naman po yung aksyon na pinahintulutan na ng ating pinag-usapan na gawin nitong tao na kausap niya. Okay po? So makikitandaan po dito sa Sa pangatlong listahan natin, gumamit po tayo ng infinitive to. Ang infinitive to po natin ay itong salitang to na kapag tinagalog ay na. Wag na wag po ninyong iwawala yan sa paggawa po ng Tagalog na mensahe o English na sentence gamit po itong causative verb na had. Kasi yan po ay kasama sa pattern sa paggawa po ng English sentence gamit ang causative verb na had. Okay? So itong to na. Ang isusunod nyo po sa to ay verb. Yun yung mismong aksyon na ginawa po ng tao na pinahintulutan. At ito po yun, itong use, drive, keep, manage. Na ang kailangan daw po sa pag-i-spelling nila ay dapat naka-original na spelling. Okay? So ang original na spelling o yung original na forma po para sa use ay ito pong USE. Pag tiningnan nyo sa dictionary, yung pinakamalaking salita para sa salitang use ay itong USE. Kaya yan yung original na spelling. Sa drive, ito po, D-R-I-V-E. Yung keep naman po, K-E-E-P. Okay, pag manage, M-A-N-A-G-E. Tingnan nyo na lang po sa dictionary. Okay, yung verb nyo para malaman nyo kung anong original na spelling niya. Okay? Kasi yun po yung kailangan dito sa ginagawa nating English sentence na may causative verb na had. Okay? Tapos kayo na lang pong bahala magdagdag ng iba pang salita. Okay? Na kukumpleto po dito sa ating mga verb, yung sa ideya nila. Halimbawa po, na gamitin. Anong gagamitin? Diba? Para makumpleto, magdagdag ka ng ibang salita na kukumpleto sa salitang gamitin. At yun ay, ang nilagay ko po ay laptop. Dito sa baba, na imaneho. Anong imamaneho? E di, ang nilagay ko po dito ay kotse. So, kayo na lang pong bahala kung kotse o ibang sasakyan ang inyong gagamitin na tagadagdag ng ideya o taga-kompleto ng ideya dito sa salitang imaneho, dito sa ating verb na drive. Okay po? So, dito, tinuturuan ko na rin po kayo kung paano nyo i-English ito pong mga pronouns natin na pinag-uusapan. Yung pronouns na pinag-uusapan po natin ay simula I hanggang dito sa she. Pero pagdating po dito kay Mario, noun na po ang tawag dyan. Pinapangalanan na natin yung tao na pinag-uusapan natin. Okay? Kasi ang pronoun po na I hanggang dito sa she, itinuturo lang po natin yung tao gamit po itong kong o ko bilang I, mong o mo bilang you, nating o natin, o kaya naming o namin bilang we. Itong nilang o nila bilang they. Itong niyang o niya bilang he o she.
Okay? He, lalaki, she, babae. Okay? So, makikitandaan po ang tawag sa kanila ay subject pronouns. Pagdating dito kay Mario, subject noun. Okay? So, sila yung pinag-uusapan. Samantala, itong me hanggang dito sa her, object pronouns naman po ang tawag dyan. Mga pronouns na hindi pinag-uusapan. Kaya lang sila nandyan kasi kinailangan sila nitong subject pronoun. Kasi sila po yung gagawa ng aksyon na pinapahintulutan nitong ating pinag-uusapan. Okay? So, ang forma naman po ng mga object pronouns ay itong ako bilang me, ikaw bilang you, kami o tayo bilang us, sila bilang them, siya bilang him o her. Him, lalaki, her, babae. Tapos pwedeng gumamit din po tayo ng pangalan. At yun po ay ang tawag ay noun, na ang tawag naman po ay object noun. Okay, so magkaiba ang subject pronouns sa object pronouns. O kaya sa subject noun sa object noun. Magkaiba po sila. Okay? Yung isa pinag-uusapan, yung isa hindi pinag-uusapan. Okay? So sana makikitandaan nyo po lahat po ng mga sinasabi ko. Kasi pinadadami ko na po yung mga salita sa English na makakatulong po sa inyo na maunawaan nyo po agad. Okay? So marami, itong causative verb po ay marami po yan. Kaya sana po antabay lang po kayo sa mga susunod pang causative verb. Ang maganda po kasi dito sa atin ay itinatagalog na po natin kaya mas madali nyo pong maunawaan po yung paggamit ng causative verb. Okay? So sana makikipag-aralan ng maigi at ito naman po, pinakita ko na rin sa inyo yung tamang pagkasunod-sunod ng mga salita. Subject muna, sumunod yung causative verb natin na had, sumunod po itong object pronoun o noun, tapos sumunod po yung infinitive to, tapos yung verb na naka-base form, tapos complement po. Yung complement po yung tagadagdag ng ideya o taga-kumpleto ng ideya dito sa ating verb. Katulad po nitong laptop, car, documents, o kaya itong store. Okay po? Maraming salamat po.